Okay, ayan. Ayan po yung ating gagawin ngayon. Wala po tayo mga naka-display na paninda. Chick booster, Enerton, ayan. Tapos yung mga stock na, yung mga display, kulang-kulang na rin para ayusin. Tapos mag-ano po tayo, mag-order na tayo sa Infinity para makumpleto na yung ating paninda mga katrabaho. Okay, mag-aayos muna po tayo, no, mga katrabaho. Mamaya bago tayo pumunta sa ating mga project, bali, ikutan muna natin yung dalawa ngayong umaga pagkatapos nito, no? Tapos ay papakainin pa natin yung manok, katrabaho. Ayan, ganyan po ang mga ginagawa ko pag hindi tayo agad nagpunta sa mga project. Aayusin yung paninda. Ayan, magtatayo tayo ng Integra 1000 para medyo maubusan, yung mga naka-stock dito ay mailalabas na natin mga katrabaho, no? Ngayon, di na po ako nagpapastol ng kalabaw, nagpapastol na lang ako ngayon yung mga katrabaho natin. Sila na yung pinapastolan ko. No? Okay, ngayon, Daddy Max naman ang ating pwesto na ayos, ha. Tapos patong na lang muna natin ito. Kasi hindi, pag naubos, dali na lang tayong magtakal ng katrabaho, no?
Ayan, tapos lang tayo, 32 ngayon ang gasolina. Display na tayo kanina, wala ko tayo mga display. Ayan. Ayan ay pakainin naman natin yung ating alagang mga manok, mga katrabaho, no? Ayan, kukuha tayo ng ano rito. Pakain natin sa kanila. Ang issue natin ngayon, yung mga pinapakain, mga katrabaho. Tapos yung ating incubator. Ayan, puro mga itlog ng bibe yung mga naka-incubator natin ngayon, mga katrabaho. Hindi na muna tayo nagpapisa ng mga manok, no? Or meron pa rin pala kahit mga ilang piraso. Tapos ito na yung mga alaga natin, mga bibe, ayan, manok, no? Ayan, bago tayo umalis ay papakainin muna natin sila, mga katrabaho. Ayan, nag-aano na sila, oh. Nagsisiliparan na. Dahil kanina pa gusto nilang kumain, mga katrabaho. Ayan. Nag-isa na natin ang pagkain, mga katrabaho, yung ating alaga manok, pati yung bibe, no? Ayan. Ayan. Mga Rhode Island at saka Mahogany, no? At saka yung Brahma. Tapos itong mga, ano to, ewan ko ano bang tawag dito sa manok na yan, mga katrabaho, yung malalaki po yung kanilang mga paa, yan, no? Yung ating mga manok, no, pinapakain bago tayo umalis, no? Yan, ikutan na natin yan. May tubig pa naman sila, mga katrabaho. Dagan na natin. Para mamaya ay meron silang maiinom.
Ayan, tapos yung mga alaga natin bibi. Ayan, oh. Bibi, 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 bibi. Ayan yung mga alaga natin. Ayan, sa atin po lahat yung mga bibi na yan. Nagpaparami na rin tayo ng bibi. Tapos meron na rin tayong ano rito, yung mga sisiw natin. Ayan, oh. Yung malalaking pa, tatlo. No? Yung napalitaw natin, dalawang lalaki tsaka isang babae siguro yun, mga katrabaho. Ayan, oh. Tapos yung mga itlog natin bibi, ayan, di pa po natin na incubator, no? Dadalhin po natin dun sa ano, incubator siguro mamayang hapon, isasalang na natin sabay-sabay na. Tsaka yung dito sa ilalim, no? Ayan, oh. Ayan, katrabaho, ayan, oh. Malalaki rin to para pag napisa po yan, eh, dadami na naman yung mga alaga natin bibi. Ang kaso lang, hindi tayo mahilig magluto ng mga bibi natin. Kung minsan nawawala lang rito, mga kinukuha lang, no? Ayan, ewan ko kung siguro pinupulutan nila. Kaya kung minsan unti-unti nawawala yung mga alaga natin bibi, nauubos. Ayan. Okay mga katrabaho, at hanggang dyan nagtatapos yung ating vlog dito sa ating pagtatrabaho ngayon sa feed supply natin at saka sa mga alagang manok mga katrabaho. Okay, ingat-ingat po tayo mga katrabaho.